Apo.
Yung basta binubuntog lang.
Yung palamang sikrito, idol. Ah, kaya pala pakunatin ang subo. Ayan na.
Hindi lang yata ang na.
Yeah. Ito na guys. Lalagyan na ng, anong tawag ng ilalagay dyan? Para tumigas yung bakal.
Langis. Ha?
Oh!
Subo. Ayun, susubuhan na.
Sa Bicol ay lukas.
Lukas sa Bicol.
Lukas ang tawag.
Ayan na oh. Lusi-lusi din pala yan oh. Mga idol oh.
Na maparehas yung baga.
Oh, yun pala yun. Para parehas ang baga, kailangan lusi-lusiin. Ang gusto mo paring subo pare? Magkagalit?
Yung kagalit-galit na
O yung ano, magkabati?
Yung magka, ano, yung magkaibigan at nang
Ang kaibigan daw sabi ni amigo.
Pag magkaibigan, bukas andito na uli. <laughs> Yung magkagalit ang maganda. Para matagal ang balik. Ay, ah.
Apoy apoy.
Apoy, apoy ano? Ah, tingnan natin kung paano susubuhan niya. Sabi niya, pare, isok-isok tayo dito. Diyan ka lang at gagawin kitang plangkita. Hmm.
Mamaya mag ano ay ako ana subuan na. Sa kabila sana.
Ayan na, ayan na. Saan?
Yung sa kabila.
Okay lang yan dito. Ayan, ayan na oh. Ayan na oh. Yak, sipat mo na. Hop. Hoy. <laughs> Ilag. <laughs> Ah, puso.
hindi naman yan basta binubuntog lang.
Yung palamang sikrito. Idol! Isa lang nakakaalam niyan. <laughs> Ayan na. Inihulog na sa mahiwagang uh, mantika.
Mantika.
Ayan mga idol. Yeah. Ayun na oh.
Team?
Itim na.
Kulay uling na.
At talagang yun ang mga sampul pala. Oh.
Ano talaga yan? Para malaman kung ano ang lagay na.
Yeah, diba? Ah, ohoy. May balancer pa pala yan. Oh, diba? Oh, hop. Oh, pa pa parehas.
Parehas ang subo.
Huwag naman yung over at...
Yung sinasabing pagpapakunat ng subo. Kasi hindi pwedeng puro tigas ang kailangan sa subo ng dalag.
Oh. Kailangan pala yung makunat.
Kailangan may pakunat.
Hmm.
Oh, yun.
Kahit saan ba kailangan makunat.
Di ba mga idol?
Hindi puro tigas.
May natutunan naman tayo.
Kasi kung puro tigas, mapuputol.
Ah. Hmm. Ah, kayaan pala pakunatin ang subo mga idol. Hindi daw kailangan ng kailangan ay tigas.
Hindi kailangan ng subo.
Kailangan din may kunat.
May pakunat.
Hmm. Maproseso din pala, no? Oh.
Kung hindi mo yan ginanyan, babastahin mo lang, walang mangyayari sa pinagpaguran na yan.
<laughs> Di ba? Galing ah.
Ito kayo, tumailan. Kailangan
Hati-hati nilang ito, ha?
Oh.
Gulo. Ang sabihin gulo.
Ayan na. Ganun pala yun. Grabe palang pagpapakunat niyan mga idol. Ah, ha? Yeah. <laughs> Sausaw sa tubig. Kita na yan ng ano, master.
Kita na magagaya yan.
Oo, oh, di mo kayang gayahin pala ito.
Yay!
Oh.
Yan!
Yeah! Yari.
Bumabasa na dito, bumabasa at napapano ng
Kunat na nga naman. Oh.
Batog na no?
Diba? Malupit na ang tunog. Mm-hmm.
Sila.
Ayos na. Yeah!
Ah, sila.
Ganda na oh. Ayos na, idol. Mm.
<laughs> Malaga to.